Ganda, nasa, ila nasa ilalom ta sa kahoy. Cute ng kahoy, oh. Ayan. <laughs> May mga ducks na naglalangoy. Ayan, ang ganda. Nasira yung bulaklak. Diba? Diba ang ganda? Nasa ilalim tayo ng puno ng kahoy. Hmm. Ang ganda pag summer dito, guys. Ang ganda talaga. Ayan. Yung mga wildflowers. Diba? Yeah, super ganda. Oh, ang ganda ng purple. Purple. Purple na bulaklak. Super.
Hello guys! Welcome to my vlog. <laughs> Update lang tayo sa summer. Summer twenty twenty-four. Maganda talaga dito sa Russia guys. Pag kahit saan sulok sa Russia, basta summer maganda. Ang daming bulaklak. Ano, klase-klaseng bulaklak. Ayan oh. 'Di ba? Makikita niyo yan, ang ganda. Pag personal, lalo na pag personal guys, talagang malulula kayo dito pag summer. Ang daming bulaklak. Kaya maghanap tayo ng iba pang mga klaseng bulaklak, pakita ko sa inyo.
Ayan oh. Super ganda niya. Hindi bagong bagong ano, ganyan ang itsura niya pag bagong sibol. Tapos maganyan siya mag-transform. Mag-transform siya. Ayan oh. Tapos yan pa. Ayan, ang ganda. Kahit sa mga ano lang, madaming mga wild flowers. Ayan yung mga wild. Ayan yung isa pang wild ko, si Lily. <laughs> Ang mga makulit kong mga fur babies. Nag-walking-walking kami. Pag summer, ganito talaga dito. Super ganda ang mga bulaklak. Ayan oh. Actually, ano na eh, patapos na ang ano. Patapos na yung mga bulaklak. Kasi matagal ako nakabalik dito sa probinsya. Nag-stay ako sa city, nagpahinga. Kasi alam niyo na, Na naikwento ko sa inyo yung journey ko sa operation ko. Kaya more than, uh, more than three weeks ako nag-stay sa city. Kaya matagal ako nakabalik dito sa probinsya. Kaya hindi ko na-enjoy yung maraming bulaklak. Ayan, yung pagkatapos ng winter, tapos mag, magsibol na yung mga iba-ibang mga flower. Balik ko dito, wala na, late na. Ah, ang cute ng mga ano, duckling. Ito namang aso ko, ayan, excited na hulihin yung pato. Ang cute! Ang cute niya. Para si Upa gustong mag-swimming. Gusto niya hulihin yung pato. <laughs> Ang cute. Tingnan niyo ang tubig, guys. Oh, super linaw. Super linaw. Maraming naliligo doon. Oh, tingnan niyo. Oh. Maraming mga ano doon. Mga beach chair. Ano bang tawag dyan? Mga ano. Mga upuan para mag-sunbathing. Sunbathing chair. Ayan, ganito dito pag summer. Feeling nila dagat ito. Kahit basta pag summer, dami. Ngayon parang umano yung weather. Binabantayan nila kung ang temperature. Tapos pag mainit yan, maraming nakababad dyan ng mga tao. Parang dagat. Ayan, dito din oh. Ayan. Pag uh, mga June, July, pwede kang maligo dyan, pwede kang maligo. Nakaligo na ako dito last year. Naligo ako dito. Ayan. Pwede kang mag-sunbathing dyan. Pero hindi muna, iwasan ko munang mag-sunbathing, sunbathing. Ayaw kong magbilad kasi fresh pa yung operation ko, hindi pa pwede. Nag-iingat tayo sa health natin. Punta tayo doon sa kabila, doon oh, sa maraming bulaklak doon, doon. Puntahan natin yun, yung ano, may boat. Ikot tayo doon.
At dito na part, ano na to, hapon.
Ayan.
Hapon na ito, mga two o'clock. Yan na lugar ang paborito kong tambayan. May mga upuan dyan na nilalagay yung mga uh, maintenance dito sa village. Ayan ang lake.
Ayan, dito na tayo.
Yan talaga ako, favorite ko talaga magtambay dyan pag hapon.
Tingnan nyo.
Kasi yan ang kadalasan na oras na i-ano ko, i-walking ko.
Nandyan yung boat. Yung boat na sinasabi ko.
Kasama ko yung mga alaga ko. Yan, may madaanan ka maraming bulaklak.
Diba, ang ganda. Diba, super ganda.
Saka pwede ka magtambay-tambay dyan kasi maraming mga upuan nakalatag dyan sa tabi-tabi ng lake. Yan ang favorite ko na bulaklak.
Ayan. Ito yung one of my favorite na bulaklak.
Tinatawag ko siyang pom-pom.
Hindi ko alam ang pangalan nito.
<laughs> Kasi para siyang pom-pom balls. Super ganda. Kaya yan guys, dito talaga ako lagi nag-walking.
Diba, ang ganda.
Hindi ako nagtatambay doon sa bahay kasi mas maganda.
Super.
Exercise na rin, naglakad-lakad, diba? two hours, ganyan. Abutan ako ng three hours dyan kasi nagtambay-tambay dyan sa mga gilid-gilid. Tagal akong umuwi. Abutan kami ng three hours. <laughs> Yan. Kasi sa ganda ba naman ng view? Tingnan nyo yan guys, diba? Nakakalula yung mga bulaklak. Super ganda. Sa tabi ng lake. At ito naman, garden ito. Garden sa ano, amo ko. Garden yan. Umuwi na kami galing ng walking. Tapos yan, sa garden yan namin. Kaya super ganda din yung garden namin. Marami din mga bulaklak. Diba? Kasi mayroong nag-aalaga ng mga gardener. Yan. Tambay-tambay kami dyan galing na sa labas ng walking. Yan yung mansyon. Yung ang inaangkin ko na mansyon ko. <laughs> Wala namang masama mangarap. <laughs> Eh, joke lang, oy. Ayan yung mga lilac na flowers. Yan. So, pa diba? Super ganda. Nakaka-relax. Mag-upo-upo ka lang dyan. Nakatingin ka dyan sa mga kahoy, sa mga bulaklak. Nakakawala ng mga problema, nakakawala ng stress. Yan, si Inday, nag-ikot-ikot, nag, nag ano, nag smell-smell ng mga lilac.
Ang bango nito, lilac. Pangalan ng bulaklak is lilac.
Super bango yan na bulaklak, guys. Na parang perfume.
Hmm. Ang bango.
Super bango talaga. Pero kontra yan sa allergy. <laughs> Kasi super bango niya.
Meron pa dito guys, oh. Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda. Nag-fade na siya. Nag-fade na kasi wala na eh. Patapos na. Diba? Super ganda. Wala to sa Pinas. Lilac. Super bango. Super bango siya guys. Mayroon kaming greenhouse dito. Kamatis. Ano. Atsal. At saka zucchini. Ayan yung ano, lettuce. Carrots. Carrots yan oh. Ayan, lettuce at saka eggplant. O, diba? Ang galing. Ayan pa. Diba ang favorite flowers ko pag summer? Mga pom-pom balls. Pom-pom. Tawag ko dyan ay pom-pom kasi para siyang mga bola. Mm-hmm.
Ito si Inday, nagayang-hayang sa gilid kasi nga masarap yung ano weather. Ayan, tingnan, kita nyo si Inday. Naka, nakahiga-higa lang, parang donya, feeling donya. <laughs> Joke. Ayan, yan lang ako nagtambay-tambay kasi presko yung hangin. Tsaka alam nyo na guys, bago mo opera, kaya gusto ko fresh. Kaya dyan, nagtambay-tambay lang. Nagano lang palipas ng oras. Tapos, pag wala nang magawa, uwi na, uwi na. Kaya guys, thank you always for watching.